What's up mga kabukid? Another vlog naman guys ang ating pong uh, gagawin. Ale ito po, ipapakita lang po, first time lang po ito, nag i-try ko lang uh, na mag-finance po ako ng watermelon. Ang watermelon po mga kabukid, yung ganito, yung style. Kasi dito wala pa mang tubig, by schedule schedule po, at dito po natin to matagpuan sa San Isidro, Midsayap, North Cotabato. Kaya dito, makikita mo dito yung mga palayan, wala pang tubig. By schedule, mga May siguro may tubig na. Kaya habang wala pa po siyang tubig, kaya taniman po na namin ang watermelon. Ang watermelon, ang variety, ang pangalan po ito, Sweet sixteen F one. Sweet sixteen F one. Kaya try naman kasi ma sakto lang po to, mga two months ma-harvest na. Mula sa pagtanim niya, mga hanggang pag-harvest, ipapakita ko kung maganda ba itong klaseng produkto po to at saka kung malaki ba ang kita. Kaya na, tinry ko lang po din. Ang mais, continue pa rin to, yung mais. Magtitinda po ito, kaya sinabayan ko lang po to. Kung makakapira ko ba, try ko lang, first time ko lang po to kasi hindi ko po to uh, alam. Kaya uh, first time lang na ganito ang ginagawa namin, magtanim. Ipapakita ko siguro mga uh, two weeks ito, matubo na to. Mga one month, may bunga na po to at ma-harvest ito dalawang buwan. Pwede mo na harvestin to. Kaya lang ito, tandaan nyo lang po to, itong klaseng watermelon. Ya, hab, habang wala pa, kaya ito yung ginagawa, ginagawa lang nila. Habang wala pa pong tanim na palay. Ah, basta ipa, ano lang, ipakita ko kung paano nila to tinanim. Oh, oh. Dito na po mga kabukid oh guys. Ito po yung seeds niya o buto. Pero taga, pangalan dito sa sa Ilonggo, sandia ang pangalan. Sa Tagalog, pakwan. Pero sa English, watermelon. Ito yung buto niya. Sa isang butas, kani prepare na po ito. Dalawa lang. Kasi pangit naman pag sobrang dami. Kasi ito gagapang ba to, dadami din ito. Kaya dalawa lang. Sa bawat butas niya, dalawa lang po natin itatanim. At pagkatapos na magtanim, lagyan lang po natin ng compost pit. Ito.
What's up uh, kabukid? Uh, dito naman guys sa yung pinapakita ko na una pong video kung paano magtanim ng uh, watermelon. Kaya ito nakita po natin mula sa pagtanim, ito na po makikita, two weeks na po ang makikita natin sa watermelon, sweet watermelon. Ito na po guys, mga kabukid, tingnan lang po natin. Diba, maganda na po ang resulta. Two weeks pa lang po to kasi ma-harvest. Sinabi ko na, ang ma-harvest two months. Kaya ito ang resulta, two weeks pa lang siya. Diba, mataba na siya. Maganda yung kanyang resulta kahit makikita mo siya na mayroong mga damo-damo, walang problema kasi pag gumagapang na ito, wala rin to, mapapatay din itong mga damo-damo na maliliit. Kaya guys, uh, i-update ko naman po ko kayo uh, sa, sa sunod naman na mayroon na po yung makikita natin na bunga. Uh, okay guys, panoorin nyo lang po sa sunod, i-update ko na lang po kayo kung may mayroon ng bunga hanggang sa pag-harvest mga kabukid. Ito na po guys, oh mga kabukid, mula na sa pagtanim, mga ano na po to, one month and one week na makikita mo po ninyo mga guys o mga kabukid, ito na po kanyang resulta. At ina-applyan po ito at inaabunuhan ng twenty-one zero zero o tinatawag na ammonium sulfate. Ito ay ina-apply na abono. Yun na, mayroon na po itong bunga. Ito na. Wow, ito na po ang kanyang bunga. Yan nyo guys. O mga kabukid, ito na po ang kanyang bunga, makikita po ninyo. Sa within in one month and one week, ito na po ang kanyang resulta. Wow, ang kanyang bunga.
Yan. Yan, bunga. Sa, sa bunga. Ito yung mga bunga niya. Ito pa, dami na pong bunga mga kabukid. Ito, bunga pa rin. Ito na ang kanyang mga resulta. Ito, bunga pa rin niya, oh. So sa pagtubo nyo makikita po hindi siya pantay. Meron siyang malaki, meron din siyang maliliit. Kanya tingnan nyo sila po guys. So, oh, ito, inaabunuhan po talaga to at saka hindi pa araw-araw minomonitor po to. Ito po talaga ang mag-alaga po ng sandia o sa Ilonggo sandia ang tawag, in English watermelon, in Tagalog pakwan mga kabukid. Wow, dami ng bunga
Makalakat ka mo to sa ayusan.
sa uh, alisan.
So, may nagbulong.
Ah. Paano isa isa man lang ka kabo ang ginbutang? Mas maayo sa butangan sa tubig para matunaw na diretso. Mas madali siya ma-absorb.
Hmm. So, na sa diretso munyo man eh.
Ah.
Na itong tig-agawa to mga complete.
Uh, complete kay dugay to matunaw. Ari siya dali lang ni siya matunaw, ammonium.
Dali lang sa buhusan ng tubig, dugay-dugay lang. Ang kakain ka buno kay sa bulo naman yung pagwas bunga niya.
Hmm.
Tubig nga na tubig ni.
Isa ka balde, isa ka cup, ah, sakto na siya.
Kung taktak ko kay sa ka ano sa kabo.
Hmm.
Buno. Kung karon yung bunga na gapo.
Ang hindi ko kayo.
Harvest time na po mga kabukid. Ito na po ay maabot na po ng sixty-five days. Kaya ito, harvest na. Nakikita po ninyo. Uh, yung pasa-pasa po yan. Kasi titingnan po niya. Hindi po yan sa kasi pantay na lahat po ay hinog. Meron isang hilaw. Kaya pinipili nila yung hinog talaga. O tinatawag, meron yung uh, pinkish kasi para matagal din na pwede din ma-stock. Hindi na yun uh, overripe. Oh, tingnan mo, ganyan lang. Ganyan lang po mag-harvest ng sandia o watermelon mga kabukid. Oh, marami na po. Yung iba naman, hindi na pa namalayan, hindi na galaw kaya nalaglag. Ito, tingnan mo, ito po yung naghahakot para doon po hakotin para po ni iisahin yung ito po doon po sa itumpok lahat para yung mga buyer doon na lang. At saka pwede rin dito po yun sa i i-separate po yan malaki kasi mayroon siyang tinatawag na four up, three down, two down. Lahat po yan mga kabukid, iba-iba po presyo yan. Hindi lahat ng mga presyo uh, iba-iba, depende po yan sa laki kasi mayroon yun ang pagbili nila. Kaya salamat po sa inyo panonood. Thank you for watching and thank you. See you next time. Bye bye.